Hi guys, good afternoon. Magandang magandang araw sa inyo lahat. So, andito ako ngayon sa favorite spot namin, yung pinag-aaralan namin ng ano, ng uh, uh, driving. Ganda dito. Maluwag yan guys. Ganda pa yan. Itong kalsada na to, hindi talaga to open sa lahat. Baga close na street siya. Pwede mong puntahan pero hindi to talaga yung pinakadaanan nila. Pwede kang mag-drive dito, pwede kang mag uh, picture taking, pwede kang mag-practice yan. Walang walang sasakyan dito. Meron dito mga nakatambay, mga nag uh, ano, mga picture taking lang, kaya mga nagpi-picnic. Ito yung sasakyan. Ganda ng background dito pag sunset, oh. Tapos andun yung Burj Khalifa, oh. Ayun, oh. Burj Khalifa. So, yun guys. Okay, so kasi may mga nagko-comment yung huling vlog ko, yung release na itong sasakyan na to. Ito. So may mga nagko-comment magkano daw yung monthly, magkano yung yung uh, dinown ko. Ayun. So di-discuss natin ngayong araw para magkaroon kayo ng idea kung magkano yung kailangan yung ihanda na down payment or kung pwede bang walang down payment. Tapos kung magkano yung magiging monthly nyo sa mga ano, ganitong klaseng range ng sasakyan. So tara, punta muna tayo dun sa ano, ikot muna tayo dun sa magandang spot, hanap tayo ng magandang background. Let's go guys. Maalikabok. Alikabok.
Okay guys, so yun nga. Ganda ng background natin, no? Dubai na Dubai. So yun, three weeks ko na yatang gamit tong sasakyan. So far okay naman siya. Talagang uh, masaya, masaya kami, masaya ako, masaya ako. Uh, kahit pa paano napalitan na namin yung lumang sasakyan. Wala na masyadong sakit ng ulo. So yun lang, update lang, uh, kasi may mga marami nagko-comment kung magkano yung magkano yung monthly, magkano yung down payment, magkano yung kailangan mo ilabas initially. So mabilisan lang, discuss ko lang sa inyo ano ba yung mga, teka lang nga. Okay. So guys, magkano ba yung sasakyan? Yung sasakyan, ang presyo ng pinaka S R P ng sasakyan is sixty-three thousand nine hundred dirham. twenty twenty Mitsubishi uh, Eclipse Cross. Tapos, uh, nag-down po kami ng uh, thirteen thousand seven hundred eighty. May sports car doon, no? Maingay. So, yun nga po. Nag-down kami ng thirteen thousand seven hundred eighty. Yun po yung napagbentahan ko ng Altima. So, yung nakuha kong cash nung binenta ko yung Altima, nilagay ko sa down payment para kahit pa paano maliit na lang yung monthly natin. So, tapos, uh, doon sa S R P nila, sa calculation nila, isasama nila yung ano, yung uh, comprehensive insurance. So since meron na akong idea, matagal naman na akong nagmamaneho sa sa Saudi tsaka dito. Meron akong mga idea kung saan ako makakakuha ng mas murang insurance. So sabi ko, huwag niyo na isama yung insurance, ako na lang kukuha ng sarili ko. So ayun, ang binibigay nilang insurance pag uh, dinerecho mo sa kanila, two thousand two hundred dirham. So yung nakuha ko po, yung sa akin lang, uh, nag-research research ako saan magandang company na mas mura. Nakuha ko yung Gig, G I G. Bali, ang, ang presyo lang na nakuha ko, comprehensive insurance one year is one thousand six hundred dirham. So nakasave tayo ng six hundred dirhams doon. Tapos ano pa ba? Uh, processing fee one percent ng loan amount. Makakaltas yun sa inyo, which is five hundred something. Tapos, uh, nag-open kami ng traffic file, two hundred plus. Kasi si Rhea, sa kanya kasi nakapangalan yung, sa kanya yung approval ng bangko. Since na mas makakuha kami ng mas mababang rate sa salary bracket niya. So, siya yung uh, applicant ng loan.
Pero dahil wala siyang lisensya at ako yung may lisensya, pero dahil married naman kami, pwede daw. Pero kailangan, kailangan natin mag-open ng traffic file ni Rhea. So nag-charge siya ng two hundred o two hundred fifty dirhams. So over, overall po, yung kakasama na yon, parang ana ilabas kong pera is uh, almost sixteen thousand. fifteen five, sixteen thousand lahat-lahat. Bali ang lumabas na monthly namin, uh, yung lahat-lahat na no, nine hundred ninety-seven dirhams. Almost one thousand dirhams. Monthly po yun, sixty months. So, ayun. Kung may I D, kung kukuha kayo ng ano, ng mga sasakyan, ayan, yan yung mga yan yung mga kalalabasan ng mga monthly nyo. More or less, more or less. Hindi naman nagkakaiba, hindi naman malaki pagkakaiba kahit sa ibang company kayo kumuha. Halos pare-parehas lang din sila ng rate kasi naka nakabase doon sa bangko. So yung mga selling price naman nila is almost the same lang din. So yun lang. Ano ba ba? Ang ganda dito, ikot-ikot tayo. Ang ganda rito guys pag sunset. Ito, sunset ano. Ganda no? So yan, pwede kayong pumunta rito guys. Oh, mag-practice kayo mag-drive. Ganda dito oh. So pag uh, pagdating ng one year, ayun, mag ano tayo, magre-renew naman tayo ng Mulkiya. So yun yung panibagong bayad na naman sa mga susunod natin vlog. So sa ngayon, yun lang po yung i-discuss natin, yung presyo. Kung magkano yung mga bayarin. Kasi marami na naman tayong mga utang. Taon na naman bago ma ano. Tapos, ang napansin ko pala dito sa Mitsubishi Eclipse Cross, comparing doon sa dati namin ha, sa Altima, hindi ko alam kung dahil ba sa luma na siya, ito mas bago, hindi ko alam. Uh, hindi naman tayo masyadong expert sa sasakyan. Pero mas matipid sa gasolina to. Yung Altima ko, nagko-consume ako doon ng ano eh, ng, ng uh, parang two hundred a week. Laki nun, guys. Pero noon, akala ko normal lang yun. Pero ngayon, ang, ang baba ng ano ko dito, nagpa full tank ako nung nakaraan, one hundred sixty dirhams lang. Hanggang ngayon, meron pa eh. Halos kakatapos ko lang ng kalahati. So, okay guys, yun lang naman yung didiscuss natin ngayon. So, drive na tayo ulit. Bye-bye guys. Ay, isa sa nagustuhan ko dito guys, ito, alloy wheels na siya. Ang forma.
Di ba? Hindi ka na bibili ng, ng rim. <laughs> Tapos meron siyang ano, daytime L E D. So kahit nakabuka, nakapatay yung headlight mo, nakabukas yan laging ano, L E D na yun. Ganda guys. Okay guys. So palagay ko na sagot ko na lahat ng mga sagot nyo, na-discuss ko na lahat ng mga kailangan nyong malaman. Ah, kung meron man ako nakalimutan, paki-comment na lang dyan. Tapos gagawa natin agad ng video yan para at least makapagbigay tayo ng idea sa inyo, yung mga gustong kumuha ng sasakyan dito sa Dubai. So yun lang guys, sunset na. Bye bye Burj Khalifa. So sunset na, alas, mag-alas siyete na dito. Sunduin ko muna si Rhea. Tapos uwi na kami. Yun lang sa araw na to guys. Maraming maraming salamat sa panonood. See you sa susunod na vlog. Bye bye. Ciao.